Pikit lang. Huwag mo lalabanan, te, ha? Ayan. Kung may pumasok dyan, huwag mo siyang lalabanan. Tawagan natin. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, kung meron mang gumagambala sa taong ito na tinatawag ko, sa man naroon, Lebios na Adonai, Jehovah Elohim, sumakit makipag-usap, makamatamiyak mikadarnam, sundin mo at sukuan, pumasok ka sa katawan na yan ngayon din. Puh! Tingnan natin. Oh, wala, di man lang umik to. Ikaw pa to?
Mm.
Ha? Ikaw pa to, te? Hindi. Sagot.
Oo.
Ikaw pa? Wala. Hindi na uulit. <laughs> Sige, pagpag mo yung mga sakit mo. Yan, aplosan mo. Wala, hindi mahuli. Mukhang nakatunog ah. <laughs> Sige, baklasin mo lang yung mga nilagay niya. Hindi makapasok. Yung mga iba eh, pinaipitan ko na, sisisigaw na eh. Pero sa inyo, wala hindi talaga makapasok. Malamang nakatunog. Nakakatunog yung mga mangkulam kasi alam nila nung paggamot yun. Ayan. Mainit na nakadikit lang na balahibo ng manok. Wait, wait. Pupugutan ko ito. Wait. Wait lang, wait. Patay yung mga pinsalang espiritu. Hmm? Pamulat eh. Ayan. Pantay mo. Relax lang. Hindi naman nahuli sa katawan. Ayan o. Pumantay na rin. Ayan. Peace sa'yo. Mukhang iba talaga itong kamay mo. No? Napakahaba talaga. Ayan talaga. Wala pa, hindi pa ano, pumantay. Ayan. Kailangan na ipaligo ng kanto. Dahon ng atis saka dahon ng lemongrass. O suk ay ko, maligo. Dahon ng atis saka lemongrass. Para pumantay yan.
Dahon ng atis sa kaleta. Yung tanglad.
Oh, tama. Pwede na kayo magpausok ng kon ng insenso sa kamang yan, sa kauling.
Walang nahuli. <laughs> Kung nahuli sana, nagsisigaw-sigaw lang.
Ilang pirasong dahon po yan?
twenty-seven lang. nine days na maliligo, nine days na inom.
Ay, inumin ko rin yun.
Oo.
Seven.
Kasi herbal yun para mabaklas yung mga kati-kati na nilagay.
Pati siya.
Pati yung bakit ko rin.
Oo. Isa lang din gumagawa yun.
Sige, twenty-seven daw kayang dahon ng
Hmm.
Ano yun kaya pag uh, everyday yun?
Opo, every.
Opo, may nine days daw.
Yun lang din natin nahuli sa katawan. Walang sumanib. Kung may sumanib sana, tapos. Meron din yata manggagamot din sa Aurora, baka hindi nyo lang. Hmm. Ay, doon na lang.
Oh yeah?
Hindi na. Sa altar. Tulog na rin, oh. Itong alaga ko kanina, katutulog din kanina, pero nagising. <laughs>
Grabe init dito.
Mainit talaga dito sa sentro. Di ako di pa naman nakapagpalagay ng bobila. Wala pang bihadya. Sa baryo, mapuno kasi pa marami yung pagsisilungan. Pag sentro talaga, tumatagos na yung init talaga.
Uy, nangarap doon.
Hmm.
Doon tapos na.
Tapos na na po. Nine days daw po.
Oo.
Nine days daw kami.
Tapos,
twenty-seven na.
Maliligo, tapos iinom sa dahon na pinakuluan.
Inom daw.
twenty-seven na dahon ng atis. Tapos pwede, yung tanglad din gano'n din.
Ganon din yan. Herbal po yun, kahit na lang yung kaya mong inumin. Wala pong epekto. Para mapaklas yung mga dinasal nila. Dalawang taon na yan, bakit ganyan?
Pero humihinto rin, pero pagka may time, babalik naman.
May time na ganito, mga Biyernes, sa uh, Martes, gano'n.
Hindi rin naman, meron din yung time na
Mga, may mga araw talaga. Yun ang kanilang araw na pagdasal.
lalo,
Dinadasalan po kasi.
lalo sa akin eh, puro naman kuman kasi.
Mm. Oo.
Parang naiinggit.
Tapos mag-insenso po kayo ng uling kamangyan sa insenso. Na nabibili naman dyan sa, kwan, sa, sa loob ng palengke.
Ano po yung mag-send? Ano yung magsesense?
Yung magsuob, bibili ka ng uling sa insenso sa kamangyan.
Ay, yung ipapasok mong parang kung ng inject.
Yun, yung susuob yan sa loob ng bahay para lumayas yung mga masamang enerhiya o masamang espiritu na namiminsala. Gagamit ng pari yun pag nag-exorcist.
Yung kwan, yung kulay pula na ay, sorry.
Kulay yellow yung insenso, kulay yellow. Bili na kayo doon sa loob ng palengke yung mga nagtitinda ng mga langis.
Sige po, ano, thank you.
Oh.
Salamat po.
Hindi, papahid din nila sa mga mga kati-kati nila yung pat, yung atis.
Bye-bye. Hmm. Oh, ipapaligo na lang para matanggal.
Pag natapos ng maligo.
Oh, iinom muna tapos papaligo.
Ay.
Bye-bye. Uh,
Laro mo.
Tara na, alis na na.
ito, ikat, ilan lang mo? Dalawa?
Dalawa na.
Ito? Darundon? <laughs>
Happy
Salamat po.
Hmm. Oh, bye-bye na. Magpapaupa na naman tong alaga. <laughs> Wala na naman to. Oo, oo, oo. Mainit, mainit. Sobrang init. Mabiling halo-halo ngayon.